Bro, ano oras na?
Oras? Ay, wala. Lobat na ako.
Ikaw bro, ano oras na?
Oh, wala akong relo.
Pambihira naman, wala kayong mga relos. Ako na bahala.
Oo, ito na. Nagmamadali na nga ako. Sige na, sige na. Malapit na ako, malapit na ako. Sige na, sige. Bye!
Miss, excuse me, ano oras na?
Anong oras na? Pagkatapos ano, tatanungin mo yung pangalan ko. Isusunod mo yung cellphone number ko. At pag nakuha mo na yung cellphone number ko, magsesend sa akin ng codes. Pagkatapos, magiging textmate tayo. Magchichikahan, pagkatapos, liligawan mo ko. Pag niligawan mo ako, sasagutin kita dahil na-inlove ako sa'yo. At pag tayo na, bubuntisin mo ko. At pag buntis na ako, magbababae ka! Pagkatapos, lolokohin mo ako, sisirain mo yung buhay ko, sasaktan mo ang puso ko, kaya lintik kang lalaki ka! Huwag na akong matanong-tanong sa akin kung anong oras na! Saka, walang forever!
Ano nangyari, tol? <laughs> Oras na mo! <laughs> Wala nga kasi forever, sabi ko sa'yo eh. <laughs> Yun ang napapala mo eh. Ano?